Inutusan ako ng mahal na prinsesa na pumunta sa Mount Hallasan ngayon. Kaya kahit nalamig na lamig ako ay pumunta ako dahil wala naman akong magagawa. Kailangan ko daw mamitas ng grapes na ihahalo namin sa kanyang paboritong salad. Sa Mount Hallasan lang kasi matatagpuan ang pinakamasarap na grapes. May lasang tsokolate ito na nakakapagpagaling ng iba't ibang klaseng sakit, katulad ng kulugo at almorana sa puwet. Patuloy pa rin ang pagpatak ng nyebe at kahit malayo ito ay narating ko rin siya sa loob ng isang linggo. Kaya pagdating ko, namitas na agad ako at na-curious ako kung ano ang lasa niya kaya tinikman ko siya. Sobrang sarap pala talaga nito, nakakaganda ng mukha. Kaya sabi ko, aaraw-arawin ko na ang pagkain nito at baka ito na rin ang gamot sa mga almoranas at kulugo kong tinatago. Pagkarating ko sa palasyo ay hinanda ko na kaagad yung salad na ipapakain ko sa mahal na prinsesa. Marami akong grapes na napitas kaya nilagyan ko na agad yung salad. Binudburan ko na agad ng mga pampalasa. Alam kong magugustuhan ito ng mahal na prinsesa dahil ang mga sangkap na ginamit ko dito ay mula pa sa bundok ng Tralalero Tralala na pinaghandaan sa loob ng isang dekada. Pagkatapos ay hinain ko na agad yung kanyang hapunan. Alam kong gutom na gutom na ang mahal na prinsesa dahil nabanggit niya na sumasakit na daw ang puwet niya kakakain ng samyang. Kaya apat na putahe ang niluto ko ngayon sa kanya. Tinawag ko na nga agad ang mahal na prinsesa at kumain naman agad siya. Nakikita ko naman sa mukha niya na masaya siya sa hinain ko. At sobrang nasarapan nga siya sa ginawa kong salad. At yun lang halos ang kinain niya. Naalala ko tuloy nung nasa Pilipinas pa ako. Halos hindi kami makakain ng tatlong beses sa isang araw. Ngayon dito sa South Korea, sobrang daming pagkain. Napakaswerte ko talaga at dito ako napunta sa palasyo ng mahal na prinsesa. At habang nagmumuni-muni ako ay bigla akong nagulat.
Meow!
Bakit naging pusa ang mahal na prinsesa?